Magandang araw at maligayang Pasko sa inyo mga Kabs. Meron na naman akong ipapakita sa inyo na kung saan dinarayo to ng mga terorista, <laughs> este turista pala, dahil sa ganda ng mga pailaw at pasirit ng tubig handog sa atin ni Mayor Ben Patron ng San Jose, Batangas. Halina't samahan niyo ako mga Kabs. Huwag na natin patagalin. Let's go! Sa ngayon, papunta pa lang kami sa plaza at buhat-buhat ng kapatid ko si Baby Jen Jen. Dahil kanina pang pasa ng kapatid ko si Baby Jen Jen, nangangalay na at pinaglalakad na nga siya. Dahil lakad kami ng lakad, naku po Diyos ko, sa haba ng nilakad, nakarating na kami sa buwan. Este, sa plaza pala. Diyos ko po, parang gusto ko nang maligo, pati yung mga kasama ko hindi na magkaintindihan dahil sa ganda ng mga pailaw nito.
La. To.
Litong-lito ako kung anong unang titingnan ko, pati naman yung mga kasama ko, kaya naman. Wow, galing mo talaga, Mayor. Baka naman, kahit pambili ng tsinelas lang, okay na yun. At sa haba ng pinaghantay namin, naku po, baka bukas pa nila ito sisimulan.
On.
Sa dinarami-rami ng tao na katabi ko, Mayor, hindi ko na alam kung ano yung naaamoy ko.
Sa.
Sa wakas, bumuga na rin yung bulkan.
Ko.
Este, sisimulan na nila pala. Let's go! Ito ang kakaibang pailaw ng San Jose, Batangas, ang pinakamalaki sa buong Pilipinas at pinakauna sa buong Batangas. Sumasayaw na fountain ng San Jose, Batangas, ground and aerial shots. Dinagsa ng mga taga San Jose at mga ibang karatig bayan pati mga vlogger ang grand opening ng dance floor fountain sa harap ng Municipal Parks and Plaza nila. Maraming salamat mga Kabs. Merry Christmas and Happy New Year!